Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Nang dahil sa sobrang takot para sa kanyang seguridad sa oras na siya ay mapunta umano sa kamay ng mga Amerikano, kung kaya't hinding-hindi na magpapakita si Pastor Apollo C. Quiboloy sa mga naghahangad na maaresto siya at maharap sa husgado sa oras na hindi maibibigay ng gobyerno ng Pilipinas ang mga kondisyon na hinihingi nito. Takot na takot si Quiboloy na mapunta sa mga Amerikano at baka raw siya ay matodas at palabasin na lang na siya ay inatake sa puso.
Sabi pa ng isang kaibigan ko sa Amerika at dito, huwag mong asahan na ikaw ay babalik pa. Mababalitaan na lang namin na ikaw ay namatay sa pamamagitan ng natural causes na tulad ng heart attack. Ganyan ang mangyayari sa iyo. Playbook po yan. Playbook po yan. Yan po ay playbook ng CIA at ng FBI na nasa likod ng lahat ng ito. Puti po ang nasa likod ng lahat ng itong nangyayari sa akin ngayon.
Gusto ng pastor na maglabas ng garantiya ang pamahalaan sa pamamagitan ng pag-release ng sulat na pirmado ng Pangulo ng Pilipinas, kasama na sina DOJ Secretary Boying Remulla, PNP Chief Rommel Francisco Marbil at NBI Director Medardo de Lemos. Gusto ng pastor na magarantiya ng mga signatories na ito na hinding-hindi nila hahayaan ang mga Amerikano na makialam sa kanyang kaso. Hindi pinalampas ni Pangulong Marcos Jr. ang narinig nitong kondisyon ni Quiboloy at natawa ito dahil si Quiboloy pa na akusado ang siyang magbibigay ng kondisyon para siya ay magpakita at harapin ang kanyang kaso.
Siyang magbibigay ng kondisyon sa gobyerno doon sa kaso niya, akusado siya sa warrant of arrest. So, I mean, we will exercise all the compassion to Pastor Quiboloy. We've known him for a very long time, and ang maipapangako ko, all the proceedings will be fair. Now, as to the involvement of the United States, malayo pa yan eh. That's going to take years. So I don't think that's something he needs to worry about, quite frankly.
Pinaalalahanan din ng PNP si Quiboloy na maaari siyang arestuhin ng kahit na sinumang sibilyan sa oras na makita nila ito dahil siya ay wanted na sa batas. Dagdag pa ng PNP, ang sinumang mag-iisip na itago o tulungan si Quiboloy sa kanyang pag-iwas sa batas ay siguradong makakasuhan rin ito ng obstruction of justice.
Kung isang sibilyan po ay makikita po ang isang tao na wanted po, ay po pwede po itong gamitin para siya po ay arestuhin. Ang sino man pong individual na magkakanlong sa isang taong alam po niya na ito po ay wanted at pinaghahanap po ng batas, ay maaari po siyang maharap sa kaso, obstruction of justice po.
Sa bawat pahayag ng pastor na inilalabas sa media ay hindi ito pinapalampas ng senadora na siyang nagpursige ng lahat para humantong si Quiboloy sa sitwasyon niya ngayon. Ito ay si Senador Risa Hontiveros. Malamang sa maiirita na naman ang pastor sa sinabi na ito ng senador.
Pastor Quiboloy, lumabas ka na sa lungga mo, lungga, lungga, lungga mo. Tutal, nagpapa-interview ka naman sa mga vlogger. Magpa-interview ka na rin sa amin sa Senado. Wala kang katiting na ebidensya laban sa aming mga matatapang na witnesses. At wala kang karapatan siraan ang Senado at ang mandato nito.
Disorganized ba at palaging nababasag ang mga itlog sa inyong bahay? Dahil yan sa walang magandang mapaglagyan. Ito na ang solusyon dyan, kaibigan. Saktong egg dispenser, organisado at madaling itago. Mura lang ito, kaibigan. Kaya iwasan na ang mabasagan. Kumuha ka na nito. Mura lang yan. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Siguro ay hindi humantong sa ganito ang kinalabasan ng sitwasyon ng pastor kung maaga pa ay hinarap na niya ito at sinagot ang mga paratang sa kanya. Pero dahil na rin sa mataas ang tingin ng pastor sa kanyang sarili ay nagmatigas ito. Hindi mo naman talaga masisisi ang pastor kung bakit mataas ang ego nito dahil alam naman natin kung gaano ito kadinudumog ng mga politiko noon sa kanyang balwarte sa Davao sa tuwing may okasyon ito sa paghahangad na sila ay makakuha ng endorso mula sa pastor na ayon sa kanya ay may 6 na milyon na mga miyembro ng kanilang simbahan sa buong mundo. Pero ngayon ay nasaan na ang mga dating nagsisiksikan sa kanyang lugar para sila ay mapansin ng pastor? Sa bagay, sa sitwasyon ngayon ng pastor ay sino ba naman ang gustong dumikit ang pangalan nito sa kanya, lalo na kapag sila ay tatakbo sa 2025 na eleksyon dahil sa kanyang pinagdadaanan ngayon. Malamang sa hindi lang talaga matanggap ni Quiboloy na mangyayari ito sa kanya dahil sa naniniwala siya kung gaano siya kamakapangyarihan. Pero bahagyang nakalimutan ng pastor na ang politika sa bansa ay palagi at mananatiling weather-weather lang. Wala ka talagang kalaban-laban sa gobyerno kapag ito ang iyong naging kalaban. Napatunayan na ito noon pa man ng mga nagdaang administrasyon dahil usong-uso talaga ang gantihan sa politika dito sa Pilipinas. Ngayon, dahil pugante na ang pastor ay pinag-aaralan na umano ng PNP ang pag-revoke sa 19 na mga rehistradong baril na nakapangalan kay Pastor Quiboloy. Tama ang inyong narinig, may rehistradong baril ang pastor. At isa sa mga baril na ito ay isang rifle at ang iba ay puro pistola. Meron na daw isang baril ang pastor na paso na ang rehistro nito noong nakaraang buwan.
Malamang ay nakaligtaan lang ito ng pastor na i-renew dahil sa stress na kanyang nakukuha sa sitwasyon na kanyang kinakaharap. Ang pagyaman ni pastor sa pamamagitan ng mga pamamaraan na inaakusa sa kanya, kagaya ng paggamit sa kanyang mga miyembro para manlimos, ay hindi lang ito nangyari overnight kung totoo man ito, kundi nagumpisa ito ng napakatagal ng panahon. At siguro dahil sa walang makitang ebidensya laban sa kanya, ay nagpatuloy ito hanggang sa lumaki ng lumaki ang assets ng pastor at hindi na namonitor at inimbestigahan ng gobyerno noon pa man dahil nga siguro sa wala silang makitang ebidensya o baka naman gusto rin nilang makuha ang suporta ng pastor para sa kanilang kandidatura. Ganon din ang nangyari kay Senyor Agila kung saan ilang taon na niyang ginagawa ang mga bagay na bawal sa batas. Pero nakakalusot ito at huli na ng matuklasan. Ikaw, gusto mo rin bang maging katulad balang araw ni Pastor Apollo C. Quiboloy?
Kung hindi po ninyo magbibigay sa akin in a written form ang mga kondisyones na ito mula sa Office of the President, mula sa Office of the SOJ, mula sa Office of the PNP, and the NBI, and the CIDG, eh, hindi po niyo makikita ang pagmumukha ko.
Bilang na ang mga masasayang araw ni Quiboloy. Huwag nang mag-inarte, inarte, inarte.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.